Welcome back sa ating panibagong video tutorial patungkol sa PLC o Programmable Logic Controller. Sa video na to, ang ituturo ko sa inyo ay paano gumamit ng timer ng PLC. Ang PLC na gamit natin ay Mitsubishi FX series. Itong model nito ay FX1S 14MR. Noong nakaraang video, gumawa ko ng PLC trainer. Tapos doon tayo nag-practice. Ang primary purpose ko dito para madaling mag-training sa PLC na to. Tapos saka natin ililipat sa actual na motor control natin. Ang problema ko dito, yung PLC na to ay binili ko to second hand. At ang nangyari sa kanya, lost thread na yung mga tornilyo niya o yung terminal niya karamihan. Kaya ginawa ko, gumawa ko ng bagong version ng PLC trainer na meron ng relay para sa output. Ganun pa rin, merong input na 8, X0 hanggang X7. Tapos output na relay na 24 volts para sa output niya, 6 na output, Y0 hanggang Y5. So dinesign ko lang to gamit ang EagleCAD software. Tapos in-order ko sa sponsor ng ating video, ang PCBWay. In-upload ko lang yung Gerber file na dinesign ko sa EagleCAD. Tapos pinalitan ko ang quantity niya sa 10 piraso at pinili ko kulay pula ng board. Ang halaga ng board nito ay nasa mga around $5 lang sa 10 piraso. Pero umabot siya ng mga $25 dahil ang pinili kong shipment ay DHL. So ang board design ay 3 to 5 days lang ang turnover dahil kulay pula to. Pero kung berde ang pipiliin natin, 1 day lang o 24 hours lang, magagawa na nila yung printed circuit board na in-order natin. Para sa order ko na to na board design, umabot to ng 4 days na sa akin na yung board. So inassemble ko agad at subukan na natin. Okay, na-assemble ko na ang PLC trainer natin na version 2. Naka-relay na to na 24 volt. Tapos dito na ako maglalagay ng output. So bali tong Y0, Y1, Y2, Y3, Y4, Y5. So tigagatlong contact sila. Tapos ang mga wire ay hininang ko na. So nakapix na yan dyan. So itong training board na to, yung sa input dito ko sa ilalim hininang, sa ilalim ng terminal na to. So bali ang mangyayari dyan, pag nilagay natin siya, mamaya testingin natin sa 3-phase na motor. Dito ko ilalagay yung mga input na push button sa labas. Kaya hindi ko na nilagyan nung ganito, yung latching switch. Hindi ko na yan nilagyan. Yan lang ang wala dyan. Tapos SMD na yung mga resistor, diode, tsaka LED na nilagay ko. So ayan. May nabibiling relay module para sa PLC. Ginagamit talaga yan. Pero itong trainer module na ginawa ko, para siyang relay module din, pero merong mga push button. So permanent na yan. Nakahinang na yan. Okay? Buksan natin ang ating software, ang GX Developer, para sa brand ng PLC na to. Gawa tayo ng bagong project. Kapares pa rin ng dati. Kung hindi nyo pa napanood yung video natin para sa PLC ay marecommend akong panoorin nyo muna. Gawa muna tayo ng simpleng start-stop circuit. Ang X7 natin ay ang start at ang X6 natin ay stop. Tapos Y0 holding contact, Y0 ang coil natin. Upload natin to sa ating PLC. Okay, copy natin. Monitor mode tayo dito sa ating software. Run natin to. Start. Stop. Start. Stop. Basic. Okay. Ngayon, baguhin natin, gawin natin tong imaginary relay lang o auxiliary relay. So, sa software lang to. Okay. Monitor mode ulit tayo. So, wala nang mag-on na relay. Start. Ba't ayaw? Okay. Hindi tayo nakarun. Start. Stop. Wala nang nag-output sa atin. Ngayon, lagyan natin ng timer ang Y0 natin. Ang paggamit ng timer, ganito. Meron tayong M0 na auxiliary relay. Gawa tayo ng bago. M0. Tapos, lagyan natin ng coil T0. So, timer 0 space K10. Ang ibig sabihin ng K10, o gawin natin K30. Okay natin. Ang ibig sabihin natin to, gumawa tayo ng timer. Tinawag natin tong timer 0. At ang K20, yun yung time niya. Ang K20 ay 2 seconds. So, 0.1 seconds ang sento o 100 milliseconds. Testingin muna natin. Tapos, lagay natin dito yung contact ng timer 0. Pag na-reach niya yung time niya, ko-contact to, ipapower niya ang Y0. Okay. Ay, hindi. Ba't contact yung nagamit ko? Undo. Y0. Okay. Convert. At upload. Okay, completed na. Close natin to at monitor mode tayo. Ngayon, pag pinindot natin to, ayaw. Kasi hindi pa nakarun. Run mo tayo. Start. Ayan, nagbilang na yung timer natin. 3 seconds. Yun, nag-on siya. O, ang ginawa natin circuit ngayon ay on delay. 3 seconds bago mag-on. Okay? Para sa model ng Mitsubishi FX1S series na to nga pala, ang timer nito ay 64. T0 hanggang T63. So, ang T0 hanggang 62 o 63 piraso ay 100 milliseconds. Ang 100 milliseconds ay 0.1 seconds. T32 to T62, 10 milliseconds. Tapos 1 milliseconds yung T63. Nag-iisang timer lang to. Subukan natin yung tatlong yan, okay? Okay, na-upload na natin. Monitor mode tayo. So, meron tayong tatlong timer. Ang T0, K40, T32, K40, at ang T63, K100. Ayon sa manual na nakita natin, ang T32 ay 10 milliseconds. So, ang 40 ay 0.4 seconds. Okay. Ang T63, K1000, 1 seconds lang to. Okay, testingin natin para sigurado. Pindutin ko lang to. Teka, i-run muna natin. 1 seconds lang. Sabay nag-on yung dalawa. Okay, ulit, stop natin. On ulit natin. Okay. Parehas silang 100 milliseconds. Hindi 10 milliseconds to. Selectable timers taken from the main range of 100 milliseconds timers, see page 4-16. Teka lang, magbabasa muna ako manual.
A few inches later.
Okay, ito oh. Selectable timers. For FX 1S, driving M8028 on timers 32 to 62, 31 points are changed to 10 millisecond resolution. Ang pagkakaintindi ko, i-drive natin tong M8028. Okay. Convert. Yun. Ayaw niya gumana ng diretso lang. Ayaw niya magpa-convert, nag-error kaya nilagyan ko ng contact sa harapan. Na-convert na yan. Upload natin. Tingnan natin kung maapektuhan yung ating timer 32. Kung magiging 10 milliseconds siya. Okay, na-upload na natin. Saan yung ating mga timer? Itong T32 natin, kung tama ang pagkakaintindi ko, dapat to 0.4 seconds lang. Dahil magiging 10 milliseconds o bali 400 milliseconds lang siya. Run natin to at i-on natin. Yun, gumana kagad. Nauna pa siya sa T63 na 1,000 milliseconds. So bali 400 milliseconds lang to. Ito ay naging 4,000 milliseconds dahil by 100 to. So yun nasa manual na T32 to T62, 10 milliseconds siya kapag naka-energize tong M8028 natin. Okay? Pag wala to, 100 milliseconds pa rin siya. Yun yung timer natin. Ganun yung gumagana yung timer ngayon. Meron akong isang gustong subukan. Anong output ang hindi natin ginagamit pa? Y0, Y5, Y3. Subukan nga natin yung Y4.
Kasi sa hardwiring, ayaw. Sa hardwiring, parang nilagay lang natin to sa rekta sa line 1 tsaka sa line 2, yung coil. So, energize kagad siya pag nakarun yung program. Dito ayaw. Hindi ko alam ba't ganun. So, ganun din ang nangyari dito sa M8028. Kaya naglagay pa ako ng M0. Okay? So, yan yung ating on delay. O, halimbawa, lagyan natin to ng off delay naman. Okay, off delay. Ano yung pinakahuling nasindi natin? Ang pinakahuling nasindi natin, itong Y5. Ay, hindi. Itong Y0. Okay? Contact ng Y0. Tapos gawa tayo ng timer. Sabi natin T39. K200. 200 times 10 milliseconds. Yan ay 2,000 milliseconds o 2 seconds. Okay. Tapos, sa unahan, T39, maglagay tayo dito ng normally close. Normally close, T39. Okay. Convert natin. Ibig sabihin, pag nag-on na lahat ng relay, ang pinakahuling mag-on natin tong Y0, dahil K40 siya. 4 seconds yun. Okay, gawin lang natin 3 seconds to. Gawin natin tong K30. Yan. Ginawa ko lang siyang 3 seconds. Siya yung huling-huling mag-on kasi ito ay 0.4. Gawin natin tong, patagalin natin ng konti, 0.8 K80. Okay. 0.8 milliseconds, 1 seconds, 0.8 seconds, 1 seconds, saka 3 seconds. Pag nag-on yung 3 seconds, yun yung mag-on yung Y0 natin, mag-activate tong T39 natin, K200. Ibig sabihin to, 2 seconds o 2,000 milliseconds kasi naka-on tong M808 natin, kaya by 10 lang to. Pasok to sa range ng 10 milliseconds na T32 to T62. Okay, pasok siya doon. Malalaman natin kung i-upload natin. Okay. Monitor mode. So, nagsi-shortcut key lang ako sa aking keyboard. On natin to. Dapat ang una natin mag-on, Y3, 0.8 milliseconds. Ito ang Y3. Tapos 1 seconds. Tapos 3 seconds. Tapos 2 seconds, magmamatay silang lahat. Halos magkadikit. 2 seconds, mamatay. Good. So, meron na tayong on delay.
Tsaka off delay. Boom. I love it. Yan yung ating timer sa PLC. So depende yan sa PLC, sa model ng PLC nyo. Titingnan nyo palagi yung manual. Okay? Siyempre, tapusin natin to sa paggawa natin ng motor control. Ang gagawin kong motor control ay simple lang. So start stop lang na Y delta dahil to ay meron timer. Ayan, na-wiring ko na siya. So ito yung ating relay module, ang ating PLC. Sa original wiring na walang PLC, ganito lang kasimple yung kanyang diagram. Ngayon, ang ginawa ko namang diagram ay ganito. So mas simple. Pero sa diagram, makikita natin nakarekta to sa PLC. Dito sa module tayo nakarekta. Parehas lang naman. So dahil dito na yung mga input ko, ito na yung mga output ko. Ito lang yung input ko. Ito yung common. Ito ang common natin. Punta sa common. Nakalagay yan dyan sa ibabaw niyan. Common. Common. Punta dyan. Punta dito sa ating dalawang push button. Isang normally closed, saka normally open. Start, stop. Bali tatlong input niya. Itong overload na normally open. Start, stop. So kaya tatlo lang ang input natin. Common yung isa. Dito naman sa output, ito naman ang main contactor natin. Kaparehas nung nakaraang video tutorial na start stop natin sa PLC. Itong coil nito, yung line 1, pinadaan ko sa overload relay sa contact ng normally close bago pumunta ng PLC Y0. Okay? Ito yung delta natin tsaka Y. Meron tayo dito sa gitna na mechanical interlock. Ibig sabihin niyan, pag diniinan ko to, hindi to didiin mechanically, naka-interlock siya. Okay? Tapos electrical interlock dito. Ito yung coil ng delta natin, dumiretso sa normally close ng Y, tapos pumunta sa output ng PLC natin. Bali, anim ang output. Ito yung tatlong ilaw, tatlong contactor. Okay, Y0 hanggang Y6. Ayan lang yung diagram niya. So, hindi recommended na hindi tayo mag-i-interlock ng hardwire. Mag-i-interlock pa rin tayo palagi. So, doble-doble na to. Tapos sa software, mag-i-interlock pa rin tayo. So, wala pa yung power circuit. Ito yung power circuit ko. Lalagay ko dito yung 3 phase. Tapos dyan natin lalaruin. Gagawin natin tong 6 leads out tong motor na to. Okay, mamaya na yon. Upload muna natin to. Gawa muna natin to ng diagram. Mas maganda mag-testing sa power, sa control circuit lang. Tapos yung power nga pala, ito na yung power ko. Dito ako sa terminal block. Ito yung power, nandyan na rin yung power ng PLC, yung 220 volt. Tapos lahat ng coil ng contactor ko, 220 volt, pati yung tatlong pilot lamp ko. Okay? Gawa muna tayo ng program sa software, tapos balikan natin to.
Bale, eto, nagawa ko na siya ng program. X3 input natin para sa ito yung overload normally open natin. Naglagay ako ng imaginary relay dito, auxiliary relay na pinangalanan kong M0 at fault. So ito yung start natin, stop. So yung basic lang natin. Fault. Tapos ito yung holding contact ng main contactor natin na Y0. Y0, i-activate niya yung timer. Nilagay ko sa K30, timer 0. So 3 seconds to. Tapos ito yung ating Y0. Ito yung interlock natin. So dalawa sa timer, may interlock siya. Timer 0, gagana rin yung Y. Tapos Y1. Y1 para sa Y. Tapos yung Y2 para sa delta, naka-interlock. Ganun din sa baba. Okay, naka-interlock din tayo dito. Tapos yung fault natin, naka-normally close, main normally close. Ito yung pilot lamp natin na idle. Tapos sa fault natin, yung M0 lang. Pag nag-on yung X3 natin, mag-on yung fault natin, yung relay natin na M0, maiilaw tong alarm natin sa Y3. Tapos ito naman para sa run. Okay. So, upload natin to. Na-upload na natin. Zoom out na natin to ng konti. Zoom, zoom view. Zoom. 100% natin. Okay. Yan. Sobrang liit. Pwede na yan. Tignan natin kung masuzoom in na lang natin dito. Monitor mode tayo. F3, keyboard shortcut. At run natin to. Nakailaw ang idle. Pindutin natin tong overload dito. Okay. Fault. Ay, mag-lock ah. Okay. Tapos, start natin. Ayaw. Okay. Okay. Ang stop natin, mali ako doon. Ang stop natin ay naka-normally close. Dapat to naka-normally open. Run natin. Start. Nice. Lilipat sa delta. Boom. Diba? Stop. Start. Trip natin. Ayan, nakatrip. Ayan. Nakatrip siya. So, pag nakatrip tayo, naka-energize yung ano yun, M0 natin. Hindi na siya mag-start, okay?
So yan yung ating Y delta na naka-PLC. So ang kulang na lang nito, lagyan natin ng power circuit tsaka medyo boring. Sayang naman naka-PLC na tayo. Gandahan natin. Sa tingin ko, lagyan natin to ng nagbi-blink yung LED light. Okay. So para magamit pa rin natin yung timer. Okay, ayan, nilagyan ko na siya ng power circuit. So sinundan ko lang tong diagram na to. Ito pa rin yung sa tutorial natin sa Y delta. Okay, parehas lang sila ng power circuit. Walang pagkakaiba. Okay, naging 6 leads out na ang motor. Ayan, nilagyan ko tatlong extra wire. Ayan na yung jumper na naka-delta yan kanina. Okay, lagyan natin ng power. Run natin to. Paandarin muna natin. Nasa 26 Hz motor. Run natin to. Okay, nakarun na yan. Bali, supplier lang natin ng 3-phase na supply ang VFD. Okay, naka single phase yan. 3 phase ang out niya. Pumunta yan dito. Okay. Ngayon, on natin sa green. Y, delta. Yon. Beautiful. Okay. So ngayon, ang gagawin ko, ang gawin lang natin, pagandahin lang natin ng konti. Habang nasa Y siya, gusto ko nagbi-blink yung green na ilaw. Para pag nasa delta na, pipix na siya. Okay, balik tayo sa programming. Yan, balik tayo sa program natin na sobrang liit. Dito ko nahihirapan sa GX Developer na to eh. Gusto ko kasi makita yung kabuuan. Okay, ganito na lang. Kuha tayo ng contact dito na tawagin nating T2. Okay, tapos coil T1K5 o 500 milliseconds o 0.5 seconds. Tapos dito, gawa tayo ng normally close T1. Tapos coil ng T2K5. So tig 500 milliseconds sila. Convert natin. Tapos, ang gagawin tong dalawang to, magpapatay sindi tong dalawang to. Ang maganda, right to PLC ko muna to. Bale, ang ginawa ko dito, gumawa lang ako ng dalawang timer, T1 tsaka T2, tig 500 milliseconds sila na magpapatay sindi. Run natin to. Magpapatay sindi yun sa loob lang ng software. So makikita natin yan kung naka-monitor mode tayo. Yon. So ang nagpapatay sindi na contact ay T1. Okay? T1. Tama nga ba? Malalaman natin. So lagyan natin to ng normally open na lang na T1. Okay.
Insert line. Insert line pala. Okay, sorry po. Insert line tayo. Maglalagay tayo dito ng sa fault pa rin. Sa fault, ano yun? M0. Tapos, dito ay, ano yung delta natin? Ang delta natin ay Y2. Tapos, maglagay tayo dito ng normally close ng delta Y2. Yan. Tapos, lalagyan na lang natin to ng ganito. Yan. Okay, convert. At subukan na kagad natin. Tingnan natin to. So, dapat, pag nag-run ang main contactor, ito naman walang ginawa kundi mag-blink. Magbi-blink yung run indicator natin. Pero pag pumalo na yung delta, steady green na siya o steady light na siya. Okay? Monitor mode tayo. Tapos, run natin ito. At tignan natin yung kulay berdeng ilaw. Run. Ayun. Hindi nag-blink. Hindi nag-blink. Kasi T2 nga ang nagbi-blink eh. Dapat to T2. Okay? Sorry po. T2 lagay natin dito. Okay. So ayan, peltan ko lang to ng T2. Monitor mode ulit tayo. Tingnan natin kung anong epekto nito. Sana gumana na. Run natin ito. At start natin. Yun. Beautiful. Ang ganda. Isa pa. Run natin. Beautiful. Perfect. Pwede nating, okay, dagdagan natin. O, pulang. Monitor mode ulit tayo. Pwede nating babaan to. Gawin nating K3. O 300 milliseconds lang. O 0.3 seconds. Okay. Convert natin. Tapos, so T2 tong ginamit natin. Halimbawa, tong fault, pwede natin tong lagyan ng blink din. So, pwede rin natin gamitin yung normally close kasi nagpapatay sindi lang naman to. Gawin natin tong T2. Tama ba? So, yan, normally close. Tapos, upload ko lang to. So, ang ginawa ko lang, ginawa kong 300 milliseconds yung timer 1 tsaka timer 2. Tapos, naglagay rin ako ng contact na normally close ng T2 dito. So, wala namang problema yung kung close o open yan kasi blinking lang naman yan tsaka kapag naka-fault. Okay. Start.
Mas matulin. Ang ganda. Beautiful. Ngayon, itrip natin. Oy, ayun, nakatrip na. Ang hirap sundutin kasi hindi ko kita. So, pati yung fault na ilaw natin ay nagbi-blink. So, beautiful. Hindi na yan mag-i-start. Kasi nakatrigger na yung pin natin ng para sa fault. Sa software natin, ayan, walang ginawa yung T2 natin kundi mag-blink. Wala namang problema yan. Nasa software lang yan. Siya nga pala, meron pang ibang paraan. Meron pa ako nakitang paraan. Tanggalin ulit natin to. Tanggal ko lang yung timer 1 tsaka timer 2. Ito ay palitan natin. Pwede itong palitan. So wala na yung timer 2 na nagbi-blink. Convert ko. Pwede itong palitan. Ayon sa manual. Sa manual, meron tayong tinatawag na clock devices. M8010 hanggang M8019. Ito ay reserve. Oscillate. Ito mga nag-oscillate na contact. Ito M8013, 1 seconds o 1000 milliseconds. Meron tayong 100 milliseconds saka 10 milliseconds pulse. Ibig sabihin yan, natibok. Ito may 1 minute pa. Ito, hindi ko na alam to. Okay. Ito, tingnan natin. Subukan natin tong M8013. Pwede natin itong palitan ng M8013. Tama ba? Okay. Pati to. Itong timer 2 na to. M8013. Okay. Hindi. Ito gawin natin 12. Masyado kasing mabilis yung 100 milliseconds o 0.1 seconds. Imagine ninyo. Titibok siya ng 10 tibok sa loob ng isang segundo. Okay, upload natin to. So, pinalitan ko lang yon. Tapos tanggal ko yung timer natin dito sa baba. Okay, close natin. Monitor mode. Ayun, no. Nagbi-blink <laughs> na siya. Mabilis mag-blink tong M12. Ito, every 1 seconds. Okay, run natin. Pindutin kagad natin yung trip. Oh, tingnan nyo, napakatulin ng 100 milliseconds.
Makikita natin dito sa software, naka-monitor mode tayo. Okay. Itong alarm. Pero dito dahan-dahan lang oh. Parang banayad lang yung tibok niya. Pero sa actual, ibang klase. Okay, tanggalin natin to. Yan. Tapos, pindutin natin run. Nagbiblink pa rin. Beautiful pa rin. So, pwede yun i-shortcut natin. Kung 100 milliseconds, o 1,000 milliseconds o 1 seconds, pwede yan. Okay? Yan ang ating video tutorial para sa timer ng PLC. Kung meron kayong tanong, comment lang kayo sa baba. Hindi ko alam kung kaya kong sagutin, pero susubukan kong sagutin. Maganda talaga yung training board natin. So, 220 volts ang control niya. Beautiful, beautiful, beautiful. Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood at sana may natutunan kayo sa video na to. Maraming maraming salamat. Okay.